Hello, mga besi. Malapit na ako sa kanto. Ang init sobra. 8:36 in the morning. Mainit na, mga guys, mga besi loves. Ayan, mag-isa lang ako. Rarampa. Kasi magpa-load ako, magbayad ako ng wifi today. Ayan. Ang hirap ng walang sasakyan. Kasi nagtatrabaho naman sila, mga besi. Kaya nandito na ako sa kanto. Kaya na lang. Ayan, mga besi, sobrang init talaga. Kaya nakasakay na ako ng tricycle. Ang tuyo na ng mga dahon sa mga besi. Ito yung dinadaanan ko palagi. Magang-maga, mainit pa. Mag-isa naman ako pumunta sa Dito yung Isabela, mga besi love. Akala ko uulan kagabi kasi ang lakas ng kulog. Hindi naman pala, mga besi. Pero malapit nang, oh, malapit na pumunta. Ay, ang ganda naman yung restaurant nila. Ayan, mga besi.
Ito naman yung lupa. Tuyong-tuyo pati tubig sa may ilog. Ayan, mga besi. Kaya mamaya na lang. Ayan, mga besi, nakasakay na ako. Sobrang init. Ayan guys, mga besi, nandito na ako sa may grocery, mga besi. Ay, bili muna tayo ng ano, sigarilyo, mga besi, kasi marami ng pila dun pag ano. Pipila tayo dito, mga, oo. Ayan guys, pauwi na ako. Naka-grocery na ako, tapos namalengke, mga besi. Ayan, dito tayo sasakay sa may side ng Talavera. Diyan ako nag-grocery, mga besi. And that's it for today's video. At sana nag-enjoy kayo sa susunod kong video na naman. Bye! Thank you for watching, mga guys, mga besi. Sobrang init.